BINI unforgettable experience, fans showing up sa Wishbus USA performance. Mga kaganapan before BINI Wishbus USA performance. Pumasok ang BINI sa Wishbus na konti lang ang mga tao na nag-aabang sa kanila sa labas. With a smile on their faces, interacting with some media and fans. Gabi na nag-perform ang BINI with a closed curtain sa bus. Di nila alam na dumagsa na ang Team Blooms USA to support and watch their performance. Kaya gano'n na lang ang reaksyon ng BINI nang itaas ang curtain ng bus. Full of amazement, wow, and beam with big smiles on their faces. Di nila expected na sobrang daming fans ang dumalo sa Wishbus USA performance. Di ito malilimutan ng BINI, Team Blooms USA showing up for them. And we know Blooms are happy knowing they made an extra special day for BINI to experience with the support of Blooms USA.